Isipin mo sandali na tila nagpasya ang sansinukob na magpadala ng espesyal na mensahe para sa iyo lamang. Isang bagay na napakapersonal at malalim na tila isang tanda mula sa kalangitan. Ituring ito bilang isang yakap mula sa mga bituin, patunay na may mga kapangyarihan sa itaas na nag-aalaga sa iyo ng para bang hindi mo pa lubos na naunawaan. At ngayon, isipin na laban sa lahat ng posibilidad, mayroong tunay na interesado sa iyo. Siya, na dati ay tila hindi ka man lang napapansin, biglang hindi na makapagpigil sa pag-iisip sa iyo. Hindi ito simpleng pagka-curious, ito ay paghanga na nagtutulak sa atin na gustong malaman ang bawat detalye ng isa't isa. Ang mga anghel ay nagbibulong na ang iyong pagkakaroon ay may malakas na epekto sa mga tao sa paligid mo, kadalasan nang hindi mo namamalayan. Ikaw ay nakikita bilang isang tanglaw ng pag-asa at inspirasyon, isang taong sa simpleng pagiging kung sino ka, ay nagbibigay liwanag sa buhay ng iyong mga kapwa. Ang pagpapahalaga sa iyong pagkatao ay nagtataglay ng dalisay na pag-ibig at walang hanggang karunungan. Ang mga anghel, ang mga gabay na maningning, ay binibigyang diin ang mahalagang papel na iyong ginagampanan sa malaking tanso ng pag-iral. Ang iyong pagkakaroon ay isang biyaya, at ang epekto na iyong iniwan sa buhay ng iba ay napakalaki. Ito ay isang malakas na paalala na ang iyong potensyal na magkaroon ng pagbabago ay napakalaki. Ngunit ano ang nagbibigay sa iyo ng espesyal na katangian? Paano mo magagawang magpatuloy na maging ilaw para sa iba at, higit sa lahat, paano mo maiintindihan at yakapin ang iyong tunay na pagkatao? Ang mga tanong na ito ay hindi simpleng mga tanong, sila ay sumasalungat sa puso ng iyong pagkatao, tinatanong kung ano ang epekto mo sa mundo. Sa pagmumuni-muni tungkol dito, nagsisimula kang makita ang iyong sarili sa ilalim ng bagong ilaw, kinikilala ang kagandahan at lakas na umiiral sa iyong loob. Ang mga anghel ay nandyan, umaalalay sa iyo na maging maingat sa mga mensahe na sinusubok na ipadala ng sansinukob sa iyo. Gusto nilang maalala mo ang iyong halaga, ang iyong kakayahan na magbigay liwanag, at ang walang hanggang pag-ibig na itinuturing ng sansinukob para sa iyo. Panahon na upang kilalanin mo ang kamangha-manghang tao na ikaw ay, at maunawaan na sa iyong paglalakbay, hindi ka kailanman nag-iisa. Naisip mo na ba kung paano nakakaapekto ka sa mga tao sa paligid mo? Ang iyong pagkakaroon, kahit na hindi mo napapansin, ay naglalabas ng mga alon ng impluwensya at pagbabago. Hindi lamang ito isang ngiti o isang mabuting salita, ito ay ang paraan kung paano mo pinailawan ang kapaligiran. Sa bawat pagkikita, iniwan mo ang isang tatak, nagdudulot ng mga subtil ngunit malalim na pagbabago. May isang tao na espesyal na naantig ng liwanag na iyong pinapakita. Siya, na pinaparaan ng walang humpay na pagkakuryoso, ay nag-iimbestiga ng lahat tungkol sa iyo.
Parang isang detektib, sumusunod siya sa mga palatandaan, nakikipag-usap sa mga kilala ka, at sinusubukan ang pumihit sa misteryo na ikaw. Gusto niya maintindihan ang tunay na esensya ng iyong pagkatao, kung ano ang nagtatakda sa iyo bilang espesyal, ang papel mo sa komplikasyon ng buhay ng tao. Para sa kanya, ikaw ay isang nakakahumaling na kasalimutan, isang taong ang kasaysayan at epekto ay dapat buong malaman. Ang interes na ito ay higit pa sa karaniwang pagtataka. Ito ay isang malalim na pagnanasa na maunawaan ang mga katangian na gumagawa sa iyo ng isang instrumento ng pagbabago, isang taong, sa mga maliit na galaw at mabuting napiling mga salita, ay nakakaya ng positibong pagbabago sa buhay ng iba. Gusto niyang malaman kung ano ang nagpapalakas sa iyo, kung ano ang nagbibigay sa iyo ng liwanag at inspirasyon. At hindi ito lamang tungkol sa mga gawa mo, kundi sino ka. Bawat kilos mo, bawat salita, bawat galaw, ay nagdadala ng isang kapangyarihang nagbabago na humahawak sa mga nasa paligid mo. Ang pagsusuri tungkol sa iyo na ito ay hindi lamang simpleng pagkakagulat. Ito ay isang malalim na pagnanasa na magkonekta, maunawaan, at matuklasan ang lihim sa likod ng iyong epekto. Isipin mo ang mga pagkakataon na nagpapangiti ka ng hindi sinasadya ang iba, ang mga salitang nag-aalok ng kaginhawaan na iyong ibinigay, ang mga sandaling tunay kang naroroon. Ang mga simpleng aksyong ito ay may napakalaking kapangyarihan. Hindi sila nagdaraos ng hindi pansin. Bawat munting hakbang mo ay may potensyal na magbago ng araw ng iba, magbigay liwanag sa mga masalimuot na sandali, at mag-inspira ng malalim na mga pagbabago. Mayroong isang kagandahan sa pagiging kung sino ka, sa pagkakaroon ng ganitong epekto ng hindi kinakailangang magsumikap ng malaki. At ito ang natutuklasan niya. Nakikita niya sa iyo ang isang espesyal na bagay, isang bagay na marahil ay hindi mo rin namamalayan sa iyong sarili. Ang iyong liwanag, ang iyong enerhiya, ang iyong paraan ng pagiging, lahat ng ito ay humahawak sa mga tao sa paraan na hindi mo naiisip. At ngayon, siya ay nauunawaan ito ng lubos, sinusuri, sinusubukang unawain ang bawat detalye, bawat nuwansa ng iyong pagiging isang espesyal na tao. Ang malalim na pagkahumaling sa iyo ay isang malinaw na patunay ng iyong pagkatao at ng ningning na iyong pinapalabas. Kahit sa mga sandaling nararamdaman mo na maliit o nagsisimula kang magduda sa iyong halaga, ang iyong pagkakaroon ay may kakayahan na magbigay inspirasyon at magdulot ng pagbabago. Huwag mong balewalain ang epekto na maaari mong magkaroon sa mundo sa iyong paligid. Ang kuryosidad niya ay napakalalim na handa siyang mag-alay ng lahat-lahat upang maunawaan ang bawat detalye na bumubuo sa iyong pagkakakilanlan. Gusto niyang malaman ang iyong pinakamalalim na mga paniniwala, ang iyong pinakamatapang na mga pangarap, ang iyong pinakamataas na mga layunin, at maging ang iyong pinakatatagong mga takot. Ang pinakakagulat-gulat ay hindi siya ang inaasahang magpapakita ng ganitong kagustuhan.
Isipin mo ang pagkamangha, marahil pati ang isang pagsalungat ng damdamin sa pagtuklas kung sino siya. Hanggang ngayon, wala kang ideya kung sino siya at malamang hindi mo kayang hulaan, kahit subukan mo man. Ito ay may kinalaman sa isang tao na hindi kailanman malinaw na ipinahayag ang kanyang mga damdamin para sa iyo, kahit sa pampubliko o pribadong paraan. Dahil sa personal na mga kadahilanan, pinili niyang itago ang kanyang tunay na mga damdamin sa ilalim ng isang balat ng misteryo, nagdagdag ng kakaibang aspeto sa relasyon niyong dalawa. Maaaring mali ang iyong pag-unawa sa kanyang pagiging tahimik, na akala mo'y walang positibong damdamin para sa iyo. Ang pagtatampok na ito ay nag-aalok ng pagkakataon upang linawin ang maling pagkaunawa na ito at simulan ang isang bagong kabanata sa iyong personal na buhay. Naisip mo na ba ang epekto na iyong iniwan sa buhay ng mga tao sa iyong paligid? Minsan, hindi natin namamalayan, hinahaplos natin ang mga puso at kaluluwa ng mga nasa paligid natin sa pamamagitan ng ating mga aksyon, salita, o simpleng pagkakaroon. Habang ang ilan ay bukas sa pagpapahayag ng kanilang mga damdamin, ang iba naman ay mas gusto ang itago ang kanilang emosyon, lumilikha ng misteryo. Ito ay nagpapaalala sa atin na maaaring malalim ang ating impluwensya, kahit hindi natin ito namamalayan. Kapag ang isang taong tila malayo sa atin ay nagpakita ng tunay na sarili, may pagkakataon tayong mas maintindihan ang mga komplikasyon ng mga relasyon ng tao at ang halaga ng tunay na pagkakakilala at pag-unawa mula sa ibang tao. Ang pagtatagpo na ito ay lumalampas sa simpleng paglantad ng damdamin. Ito ay isang imbitasyon para sa mas malalim na pag-unawa kung paano nabubuo at lumalago ang mga koneksyon ng tao nang hindi inaasahan. Ang pag-unawa sa tunay na nararamdaman ng mga tao sa ating paligid, lalo na ang mga nagtatago ng kanilang damdamin, ay nangangailangan ng kahusayan at pagkaunawa. Sa isang mundo kung saan ang pagtatago ng mga emosyon ay karaniwan, ang pagkilala sa impluwensya na mayroon tayo ay isang mahalagang kasanayan. Marami sa atin ang nakikipaglaban sa ating pagpapahalaga sa sarili at nag-aalala kung paano tayo nakikita ng iba. Madaling ituring ang katahimikan o pag-iingat ng iba bilang pagkamuhi o kawalan ng interes. Ang ganitong uri ng pagkakamali sa pag-unawa ay karaniwan, ngunit ngayon, sa harap ng pagtatagpo na ito, ang mga pag-aakala na ito ay maaaring maglaho na. Ang iyong pagkakaroon ay malamagnetiko at hindi makakalimutang, hindi lamang dahil sa iyong anyo, kundi pati na rin sa iyong espiritu, sipag, mga tagumpay, at likas na kabaitan. Ito ay mga katangiang dapat purihin na natural na nag-akit ng pansin at paghanga. Ang taong ngayon ay nagpapakita ng malalim na interes sa iyo, ay maaaring na-intimidate sa iyong enerhiya, tagumpay, at kabutihan.
Ang ganitong pakiramdam ng kahinaan ay maaaring malaking hadlang sa kanya upang ipahayag ang kanyang tunay na damdamin at lumapit sa iyo. Ang sitwasyong ito ay nagpapaalala sa atin na madalas, ang mga tao ay nag-aatubiling magbukas o lumapit sa mga taong kanilang hinahangaan, natatakot na hindi sapat o nag-aalala sa posibilidad ng pagtanggi. Gayunpaman, ang paglantad ng kanyang damdamin para sa iyo ay isang pagkakataon upang baliin ang mga hadlang at lumikha ng mas malalim at makabuluhang ugnayan. Ito ay isang imbitasyon upang kilalanin at itangi ang kagandahan ng tao sa pamamagitan ng pagiging bukas sa kanilang kahinaan at ang tapang na kinakailangan upang ihayag ang sarili, lalo na sa harap ng takot na hindi sapat. Ang katapatan at pagiging tunay ang pundasyon ng lahat ng tunay na relasyon. Sa isang perpektong mundo, kung saan ang lahat ay inuudyok na ipakita ang kanilang tunay na kalikasan ng walang takot, ang ganitong pag-uugali, kahit na minsan ay kakaiba o nakakailang, sa iyong presensya, ay maaaring makita ngayon sa ibang liwanag. Ito ay nagpapakita ng paghanga na, bagaman hindi ito naipahayag ng bukas noon, palaging nag-iral, kumikislap sa puso niya. Ngayon, sa bagong pagkaunawa na ito, lumilitaw ang pagkakataon upang itayo ang isang ugnayan na batay sa pagsasalita ng totoo at pagiging bukas. Sa pagtanggap ng kanyang kahinaan, ng may pagkaunawa at bukas na damdamin, pinapalakas mo hindi lamang ang ugnayan sa pagitan niyo, kundi binubuo mo rin ang isang kapaligiran kung saan ang pag-ibig at paghanga sa isa't isa ay maaaring umusbong. Ito ay isang pagkakataon upang ipakita na ang tunay na lakas ay nasa kakayahang maging bukas at nasa kabuuan ng koneksyon ng tao ay ang walang pasubaling pagtanggap sa isa't isa, kasama ang lahat ng kanilang kahinaan at takot. Bukod dito, ang sandaling ito ay naglilingkod bilang isang mahalagang paalala sa pareho sa inyo. Hindi dapat sukatin ang personal na halaga sa pamamagitan ng tagumpay sa labas o ng pag-unawa ng kahusayan, kundi sa pamamagitan ng katotohanan, ng kakayahan na magmahal at magbigay ng pagmamahal. Sa pagtanggap sa katotohanang ito, maaari mong pag-aralan ang mas malalim na dimensyon ng intimidad at pag-unawa, kung saan ang mga maskara ay natatanggal at ang mga kaluluwa ay nagkakasama. Harapin ang pagtatagpo na ito, hindi bilang wakas, kundi bilang simula ng isang mapagpapayaman na paglalakbay patungo sa mas tunay, mas malalim na ugnayan, isang paglalakbay na pangako, hindi lamang na palalimin ang pagkakaunawaan ng isa't isa, kundi pati na rin na ipagdiwang ang tapang na maging tunay na nakikita. Sa katunayan, sa kahinaan natin natutuklasan ang tapang na maging kung sino tayo, at sa pagtanggap sa kahinaang ito natatagpuan natin ang tunay na koneksyon. Ang karanasang ito ay dapat magsilbing mainit at nakakapawi sakit na paalala na mas positibo ang tingin ng mga tao sa iyo kaysa sa iniisip mo.
May likas kang kagalingan sa pagpapasaya at pagiging isang mapagkalinga at kaakit-akit na presensya sa buhay ng mga tao. Ang iyong kakayahan na magbigay ng halaga sa iba, kasama ng inspirasyon na iyong ibinibigay para sa kanilang pagpapahalaga sa sarili at pagtitiwala, ay mahalaga. Mahalaga na maglaan ka ng oras para sa pag-ibig sa sarili at pangangalaga sa sarili, at palakasin ang iyong kaluluwa at espiritu sa pamamagitan ng kagandahang loob at pagmamalasakit. Ang mga hakbang na ito ay lumalampas sa simpleng pagpapakasawa, sila ay mahahalaga para sa iyong kabutihan at paglago sa personal na pag-unlad. Alamin na may higit pang mga tao na nag-aalala sa iyo kaysa iniisip mo. Nasa paligid mo ang mga individual na talagang nais na makilala ka ng mas mabuti, na napaakit sa kung sino ka bilang tao. Bilang isang taong nagbibigay liwanag at kabutihan, gumagana ka bilang isang kanal ng positibong enerhiya, karapat-dapat na makamit ang pinakasalimuot na pagmamahal. Ang pag-aalaga sa sarili at praktis ng pagmamahal sa sarili ay hindi lamang isang pagpapakita ng kagandahang loob sa sarili, kundi pati na rin isang paraan upang palakasin ang iyong likas na kislap na inilalarawan mo sa mundo. Sa pamamagitan ng pag-aalaga sa iyong pagkatao, pinapabuti mo hindi lamang ang iyong buhay, kundi pinapalalim mo rin ang iyong kakayahan na makaapekto ng positibo sa buhay ng iba. Ito ay isang biyayang mabubuo ng pagbibigay at pagtanggap ng pagmamahal, kung saan ang pag-aalaga sa sarili ay naglalagay sa iyo sa isang mas mahusay na posisyon upang alagaan ang iba. Kaya tingnan ang paglalakbay na ito ng pagkilala sa sarili at pag-aalaga sa sarili bilang isang mahalagang misyon, hindi lamang para sa iyong personal na pag-unlad, kundi pati na rin bilang isang paraan upang palakasin ang mga ugnayan sa mga tao sa iyong paligid. Sa pagkilala at pagtanggap sa pagmamahal at pagmamahal na mayroon ang ibang tao sa iyo, binubuksan mo ang iyong sarili sa isang mas masaganang at mas kasiyasyang buhay, puno ng pagmamahal, pag-unawa, at malalim na pagkakaisa ng mga tao. Tandaan na bawat hakbang patungo sa pag-aalaga sa sarili at pagmamahal sa sarili ay nagpapataas hindi lamang ng iyong espiritu, kundi pati na rin nagbibigay ng inspirasyon sa iba na naghahanap ng daan sa personal na pag-unlad. Ikaw, sa iyong pag-iral at mga kilos, ay nagiging isang buhay na halimbawa ng kapangyarihan ng pagmamahal, kabaitan na nagbabago, tanto sa iyong sarili at sa mundo sa paligid mo. Ito ay isang paglalakbay ng pagkilala sa sarili at koneksyon sa banal, isang landas na nagdadala sa iyo upang kilalanin ang iyong sariling kabanalan. Tunay nga, ikaw ay isang salamin ng kabanalang ito, isang buhay na halimbawa ng pag-ibig at kabutihan na may aksyon. Ang iyong pagkakaroon ay isang bukal ng pag-asa at inspirasyon para sa mga nasa paligid mo.
Ang hindi inaasahang pagtatagpo na ito ay naglilingkod bilang isang maaliwalas na paalala ng iyong mga natatanging katangian at ng positibong impluwensyang iyong iniiral sa iba. Umaasa ako na makahanap ka ng kapayapaan at kaginhawaan sa pagkilala na ikaw ay isang nilalang ng ilaw, kung kanino ang mga kilos at mga salita ay may kakayahang magbigay ng inspirasyon at transformasyon. Naway magawa mong iwanan ang lahat ng pag-aalinlangan at kawalang kasiguraduhan sa iyong paglalakbay, na nasa paligid ng mga taong nakikilala ang iyong tunay na pagkatao, na nakakita ng higit pa sa mga anyo at pinahahalagahan ang kagandahan ng iyong kaluluwa. Naway maging mga ugnayan na pinagmumulan ng kagalakan, suporta, at pag-unlad. Naway ang ilaw ng pag-unawa at pagmamahal sa sarili ay magningning sa iyong landas, patnubayan ka papunta sa mga karanasang lalong nakapagpapayaman at makabuluhan. Naway kilalanin mo sa iyong sarili ang isang banal na lakas at walang hanggang bukal ng liwanag. Ang pagsisimula sa paglalakbay na ito ng pagkilala sa sarili at pag-aalaga sa sarili ay isang mahalagang hakbang upang masuri at maisaayos ang buong potensyal na matatagpuan sa bawat isa sa atin. Sa pamamagitan ng pag-aalaga at pag-aalaga sa sarili, hindi mo lamang pinapalawak ang iyong sariling buhay, kundi ginagawa mo rin ang iyong sarili na isang ilaw ng pag-asa at inspirasyon para sa mga nasa paligid mo. Ang proseso ng personal na pag-unlad na ito ay isang siklong makabuluhan kung saan ang pagmamahal sa sarili at pag-aalaga sa sarili ay hindi lamang mga paraan ng pagpapakita ng kagandahang loob sa sarili, kundi pati na rin ng paghahanda ng landas para sa mas malalim na pagkakaugnay sa iba. Ang mga hakbang na ito ay pangunahing mahalaga para sa kalagayan at pag-unlad ng personal. Sa pagkilala at pagtanggap sa pagmamahal at pagmamahal na mayroon ang ibang tao sa iyo, binubuksan mo ang pinto patungo sa isang mas buo at kasiyasyang buhay. Bawat hakbang sa pagmamahal sa sarili ay isang pagpapakita ng iyong likas na liwanag na, sa kabaligtaran, nagliliwanag sa landas para sa mga taong naghahanap ng inspirasyon. Ikaw ay nagiging isang buhay na halimbawa ng kapangyarihan ng pagmamahal at kabaitan na nagbabago, tanto para sa iyong sarili at para sa mundo na iyong kinatatayuan. Sa iyong paglalakbay na ito, tandaan na ang pangangalaga sa iyong sarili ay isang aktong may tapang at pagpapakita ng pag-ibig hindi lamang sa iyong sarili, kundi pati na rin sa mga taong nakikinabang sa iyong maliwanag na presensya. Ang landas ng pagkilala sa sarili at koneksyon sa banal ay isang pagkakataon upang kilalanin ang iyong sariling kabanalan sa loob at mamuhay sa paraang ang liwanag na ito ay mas magliwanag pa. Tunay nga, ikaw ay isang salamin ng kabanalang ito, isang buhay na halimbawa ng pag-ibig at kabutihan na may aksyon.
Bilang isang nilalang ng liwanag, ang iyong pagkakaroon ay isang bukal ng pag-asa at inspirasyon para sa lahat ng nasa paligid mo. Ang hindi inaasahang pagtatagpo na ito ng damdamin ng isa sa iyo ay naglilingkod bilang isang makapangyarihang paalala ng iyong natatanging katangian at positibong impluwensya na iyong pinapakita sa iba. Ito ay isang panalangin na matagpuan mo ang kapayapaan at ginhawa sa pagkilala na ikaw ay isang nilalang ng liwanag, na ang mga kilos at salita ay may kakayahan na magbigay inspirasyon at magtransforma. Naway makalimutan mo ang lahat ng mga alinlangan at kawalan ng katiyakan sa iyong paglalakbay, nakapalibot sa mga taong nakakakita sa iyong tunay na pagkatao na lumalampas sa mga anyo at pinahahalagahan ang kagandahan ng iyong kaluluwa. Naway maging mga ugnayan na pinagmumulan ng kasiyahan, suporta, at mutual na pag-unlad. Panginoon, naway ang liwanag ng pag-unawa at pag-ibig sa sarili ay magningning sa iyong mga landas, patnubayan ka papunta sa mga karanasang lalong nakapagpapayaman at makahulugan. Naway kilalanin mo sa iyong sarili ang isang banal na lakas at walang hanggang bukal ng liwanag. Sa pamamagitan ng pag-aalaga sa iyong pagkatao, hindi lamang pinapabuti mo ang iyong buhay, kundi pinapalakas mo rin ang iyong kakayahan na magkaroon ng positibong epekto sa buhay ng iba. Ito ay isang siklo ng pagbibigay at pagtanggap ng pag-ibig, kung saan ang pag-aalaga sa sarili ay nagbibigay daan para mas makapag-alaga ng iba. Ang paglalakbay na ito ng pagkilala sa sarili at pag-aalaga sa sarili ay mahalaga para sa personal na pag-unlad at pagpapatatag ng ugnayan sa mga taong nasa paligid mo. Sa pagkilala at pagtanggap sa pagmamahal at pagmamahal na mayroon ang ibang tao sa iyo, binubuksan mo ang sarili sa isang mas maligaya at mas masaganang buhay, puno ng pag-ibig, pag-unawa, at malalim na pagkakaisa ng mga tao. Tandaan mo na bawat hakbang patungo sa pag-aalaga sa sarili at pagmamahal sa sarili ay nagpapataas hindi lamang ng iyong espiritu, kundi pati na rin naglilingkod bilang isang ilaw para sa mga taong naghahanap ng inspirasyon sa kanilang sariling paglalakbay ng personal na pag-unlad. Ikaw, sa iyong pag-iral at mga kilos, ay nagiging isang buhay na halimbawa ng kapangyarihan ng pagmamahal at kabutihan na nagbabago, tanto para sa iyong sarili at para sa mundo na iyong kinatatayuan. Ito ay isang paglalakbay ng pagkilala sa sarili at koneksyon sa banal, isang landas na nagdadala sa iyo upang kilalanin ang iyong sariling kabanalan. Ikaw ay isang salamin ng kabanalang ito, isang buhay na halimbawa ng pag-ibig at kabutihan na may aksyon. Ang iyong pagkakaroon ay isang bukal ng pag-asa at inspirasyon para sa mga nasa paligid mo. Ang karanasang ito ay naglilingkod bilang isang paalala na mainit at nakakaliwanag na ang mga tao ay nakakita sa iyo ng mas positibo kaysa sa iyong inaakala. Mayroon kang likas na kasanayan na magbigay saya at maging isang kaakit-akit at mahinhing presensya sa buhay ng mga tao. Ang iyong kakayahan na gawing mahalaga ang iba, kasama ng inspirasyon na iyong ibinabahagi para sa kanilang pagpapahalaga sa sarili at pagtitiwala, ay napakahalaga.
Mahalaga na maglaan ka ng oras at pagmamahal sa sarili, na nagpapalakas sa iyong kaluluwa at espiritu sa pamamagitan ng kabaitan at pag-ibig. Ang mga hakbang na ito ay hindi lamang simpleng pagsasabi ng pagmamahal sa sarili, sila ay pangunahing mahalaga para sa iyong kalagayan at paglago bilang tao. Alamin na maraming mga tao ang nagmamalasakit sa iyo kaysa sa iyong iniisip. Ikaw ay napapaligiran ng mga individual na tunay na nagnanais na makilala ka ng mas mabuti at nakaluluklok sa kung sino ka bilang tao. Bilang isang naglalabas ng kabutihan at liwanag, gumagana ka bilang isang kahinlalakihan ng banal na kabutihan, karapat-dapat na makamit ang pinakamakapangyarihang pag-ibig. Ang paglalaan sa sarili at pag-ibig sa sarili ay hindi lamang isang pagpapakita ng kabutihan sa sarili, kundi pati na rin isang paraan upang palakasin ang liwanag na likas mong ibinabahagi sa mundo. Sa pamamagitan ng pangangalaga sa iyong sarili, pinapabuti mo hindi lamang ang iyong sariling buhay, kundi naglalakas din ng iyong kakayahan na magkaroon ng positibong epekto sa buhay ng iba. Ito ay isang siklo ng pagbibigay at pagtanggap ng pag-ibig, kung saan ang pangangalaga sa sarili ay nagbibigay daan upang mag-alaga ng iba.